Basta D N R, kung baka may mga ordinance na from other province na baka malaman ho namin kung ano meron.
Assignment namin po, sir.
Para doon na ho, yun na yung magiging guide natin, ha?
Ito ang tanong ni Governor Dennis Delta Pineda at ng maraming kabalen sa mga L G U at concerned government agencies sa naitalang magkakasunod na insidente ng sunog sa loob ng protected area ng Mount Arayat noong Abril. Batay sa investigasyon ng mga otoridad, napag-alaman na man-made o pagkakaingin o pagsusunog para makagawa ng uling ang dahilan ng sunog sa bundok na nagresulta ng pagkasira ng nasa higit tatlumpung hektaryang lupa.
Kuha tayo kasi ng mga witnesses which states that yung talagang cause of fire, nakita nila na slash and burn agriculture farming, ano. So kung sa Tagalog, yung pagkakaingin. Ginagawa kasi nila yan to, you know, fertilize the land before mag, ah, tanim ulit ng bago, no. Meron tayo
Bundok ng Arayat, Mount Arayat, talagang nakakabahala po sa ngayon. Ah, dahil ngayon siguro nananawagan ako dun sa mga nangangaingin, ah, sana kung wala kayong maisaing o ano, willing naman tumulong ang L G U sa inyo.
Dahil dito, mas pinagtibay pa ng provincial government ang Mount Arayat Sinukuan Task Force. Iba pa dito ang task force na gagawin at tututok sa kalagayan ng bundok sa maaaring maging epekto ng pagkasira ng mga puno sa oras na magkaroon ng malakas na buhos na pag-ulan. Nakahanda na rin maglagay ng mga signages na nakapaikot sa bundok ang P D R R M O bilang paalala sa publiko at mga residente sa mga pwede at hindi pwedeng gawin sa loob ng nasabing protected area.
Paalala po natin, unang-una, bawal po magsunog, no po, that is a national law. Hindi po pa tayo pwedeng magsunog kahit na papel lang o damo. Ah, lalong-lalo na po ngayon, tag-init po, no? At ah, mas na, na, na-enhance po yung ano, yung sunog pag kung minsan ano lang yon, bat lang ng cigarette, it can uh, ano po, ignite yung ano, yung fire. So sana po maging aware po tayo ngayon na ah, sa mga ganong ah, kaliit na bagay which may cause a bigger problem po sa pag ah, na masusunog po ang ating lugar.
Panawagan ng mga otoridad, ang kabundukan ay yaman ng kalikasan, kaya kailangan ingatan upang mapanatili ang pakinabang at kagandahan. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.